Hello mga Kalisten! Welcome back to my channel. This is Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan. Bukas na po mga Kalisten. Kaya naman, ngayong araw na ito, gusto kong magpasalamat ulit sa ating customer. Ayan, may bumili sa ukay-ukay natin mga Kalisten. So, eto yung mga ukay-ukay namin. Ayan oh, bumili siya ng dalawa. Kaya maraming maraming salamat kay ate. Ayan, for only one hundred pesos. Ayan, yung call on duty shirt. Ayan, ubos na. Ubos na ngayong araw. So, nakabenta tayo ng two hundred pesos. Ayan. So, wala na yung ano natin, call on duty. So, eto na lang po yung mga natitira. Ayan, mayroon pa tayong bench na t-shirt. Ayan. Eto yung mga Morayta. Ayan, Morayta ito. Ayan, eto naman ay one hundred fifty pesos. Ayan, N Y C Diverse. Ayan, and syempre itong ano ko sinusuot ko, fifty pesos lang mga Kalisten. So, eto naman, kung gusto nyo medyo mahal, ayan, mayroon kaming mga pantulog available din dito sa Escabic Marketing. Ayan, oh, sale natin ngayon for only one hundred ninety pesos. Ayan, mayroon din kaming mga pouch, mga Kalisten. Ayan, for only fifty pesos. Guys, bumisita na kayo dito sa aming pwesto. At syempre, ito paubos na rin guys. Gucci shirt, ayan, for only two hundred pesos mga Kalisten. Ayan, mayroon din kaming essential shirt. Ayan, eto oh, essential shirt. Ayan, for only three hundred fifty pesos. Ayan, ang daming dumadaan dito guys. So, madali nyo lang makita ang aming pwesto. Ayan, so maraming maraming salamat kay ate na bumili dito ng ukay-ukay. Ayan, mura na at good quality pa. Ayan, so ito naman oh, dress for only eighty pesos. Ayan, yung mga ano natin, mga blouses. Marami talaga dito sa Escabic Marketing. Ayan naman yung aming mga item dito na iba pa. Ayan, mayroon kaming ano dito. Ito oh. Ayan o mga condiments, paglagyan ng mga ano, mga suka, mga patis, bagoong, ganyan mga Kalisten. Ayan oh, mayroon din kaming shade. At etong suot ko, as you see, for only fifty pesos. So saan ka pa? Dito ka na sa Escabic Marketing, located here in uh, Santa Barbara, Victoria, Tarlac. This is Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan. Thank you for all your support. Bye-bye! See you again on my next vlog.